Good morning, mga idol! Heto na naman tayo at muling nagbabalik para sa update sa ating Azolla at duckweed. Tayo na at puntahan na natin. At eto na nga, mga idol, sa nakikita nyo, napakarami na ng Azolla at natatabunan na ang ating mga duckweed. Ito nga pala, mga idol, ay 3 weeks pa lang. Napakabilis pala dumami ng Azolla compare sa duckweed. Sa mga wala pang idea kung para saan ang Azolla, ito ay ginagamit pang alternative na pagkain para sa mga hayop. Katulad ng baboy, manok, itik, pabo, at sa mga isda. Kaya maganda itong gawing alternative na pagkain dahil ito ay rich in protein, amino acids at minerals. Kaya maganda rin itong alagaan, mga idol, dahil sa loob lamang ng 3 weeks ay pwede ka na makaharvest. Para sa mga gustong mag-alaga nga pala nito, mag-PM lamang kayo para makatipid din naman kayo sa pagkain sa inyong mga alagang hayop. Sa ngayon nga pala, mga idol, ay lalagyan natin ito ng net dahil di talaga maiwasan na may mga palakang makapasok. Ang net na ito nga pala ay nabili ko lang to online, kaya sinukat ko kung tama ba. At tama naman, mga idol, kaya sisimulan na nating itali. Dito, mga idol, ay medyo nahihirapan ako sa pagtali, kaya naisipan ko na Tampax na lang gagamitin natin.
Nalapas niya diri dapit.
Nang matapos na nating ilagay yung net, ay ganito na siya ngayon. Nilagyan ko nga pala ito ng extra support sa gilid, mga idol, para sure tayo na hindi talaga bumigay pag marami yung tubig. Hanggang dito lang muna ang ating video, mga idol. Sa mga nakagusto ng ating mga video, pakipollow naman and see you in our next video for the update.